Masakit yung ilong mo? Hmm, daming dugo, oh. Tutuloy ah, parang.
Hmm, buti nga hindi ka dito. Hindi dito.
Masakit yung ilong mo? Punasan po yung paa niyo.
Sinipa, sinipa ka ni Arya?
Hindi ko naman.
Nagmana sa'yo, di.
Bakit hindi tataka nga ako kanina, bakit nagtatapog si Ari?
Sensitive yung mga ilong niyo.
Ang lakas ang sakit ng sipa niya.
Hmm? Sinong umutot?
Sabi ko, ako.
Yes.
Akala ko manay na piyasi. Di, di, ana.
Ako nga din, wala ako sa Manila yun.
Masakit? Si daddy ganyan din eh. Pag natatamaan yung ilong dumudugo. Inom kang tubig dun. Ay natutulo? Hindi na tumutulo?
Hmm, palid natin nga ako guys.
Ah, ba- dati parang da- nararamdaman ko na parang dumadami siya yung tubig sa ilong yung dugo.
Okay. Mm, ganyan, ganyan talaga yan. Ganyan talaga.
Ang sakit mo.
Hmm, masakit. Yan ano ko. Ah, masakit. Ganyan din ako. Pero hindi ko.
Tsaka si ate din ganyan din eh. Sensitive din yung ilong. Na yan eh. Hmm?
Oo, nasipa nga ni Ate yung ilong dumugo nga nun. Aray ko, ba't mo naman pinas...
Hindi ba kakulangot yan di ah? <laughs> Eh?
Oo, di ba?
Huwag ka masyadong dumikit pala kay Arya.
Bakit?
Halika mo tundo yun. Asipa mo si ate, ah.
Kasi sa mo na pa itang yung kama.
Kiskusan ko na.
Yang ini mo na kahit.
Palitan. Palitan ta na bukas.
Bakit ma? Bakit bawal ako dumikit kay Arya?
Eh, baka masipa ka na naman.
Na paano duga na ako eh. Di ba pa naging kasiping? Ano? Bu. Buga. Ano yung pakawan? Tama wrestling eh.